Ngayon, kung makikita mo naman, kung with regards sa kanyang career, okay, saan maganda, okay? Unang-una, kung gusto niya ma-develop ang kanyang leadership qualities talaga, eh, laruin niya itong last year niya. Kasi siya na talagang ano diyan, siya na magiging talagang ever since franchise, eh, lalo pa siyang ano, magiging mandando. Okay? Pero siyempre, sa laro ng basketball at lalo na't gumaganda ng career mo, marami ng factors na pumapasok diyan. Hindi lang sarili mo, pamilya mo, di ba? May desisyon, yung mga handler mo. O, kasi minsan naiisip mo, pare, basketball isn't forever. Di ba? Pag may mga dumating na mga offers, aba, eh, mahirap makawala yan. Baka mamaya ma-offer sa iba yan. <laughs> Okay?
Correct. Oh.
And siyempre, ang basketball, eh, hindi naman parang trabaho sa opisina na uupo ka lang at may gagawin mo, dokumento, whatsoever, then aabot ka ng 60, 65, natatapos ka sa iyong pagtatrabaho. Dito, pare, basketball, pare, isang maling ano yan, maling bagsak o whatsoever. Di ba? Ang risk dyan.
Oh.
Di ba?
Mm.
Pwedeng mawala ka agad ang career mo. May mga ganyang players na nangyari. Di ba? So siyempre, naninimbang ka ngayon, di ba? Ano ba? Loyalty ba sa eskwela o yung practicality na eto na eh. Di ba? O, so ako, marami tayong pinag-usapan na players na ganyan na, re. <laughs> Sa mga nakaraang shows natin, di ba? Eh, tayo, ang dami na, at tayo naman, hindi naman natin hinahadlangan kung ano may maganda para sa kanila.
Dami, dami na.
Kasi yung mga players na yan, hindi naman sila nag-decide sa sarili lang nila. Hindi mga advisors yan. And siyempre, hindi rin yan nagde-decide para sa sarili lang. Okay, meron na silang kinoconsider. Pag tagal-tagal, magkakapamilya yan, magkakasawa yan. Ito naman, for now, may pamilya rin yan. Na, di ba? So, matinding decision eh. Kasi si Kevin, ang nakikita ko sa kanya, isa sa mga talagang, wow, magiging superstar dito sa Pilipinas yan. Okay, laki, 6'7", ang ganda ng, parang iba yung shooting eh. Maganda yung shooting. Ang nakikita ko lang na kailangan niyang improve ay yung sa defense, okay, dahil 6'7" siya, kailangan siyang gumard ng wingman, at siyempre yung kanyang creating on his own. Okay?